Kaso ng tigdas sa mga bata sa Quezon City umabot na ng forty-six. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez sa R H by Bal.
Kuya Angel, halos dalawa ito ng mas mataas ang bilang ng mga batang tinatamaan ng tigdas ngayong unang dalawang buwan ng twenty twenty-five kumpara sa kaso noong nakalipas na taon.
Sa ating mga
Ito ang report na nilabas ngayon ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division o S E S D kasunod ng patuloy na pagdami ng mga batang tinatamaan ng measles o tigdas sa lungsod. Sa datos ng S E S D, apatnapu't anim na ang naitatalang mayroong sakit na tigdas simula January one hanggang nitong February twenty-four. Sabi ng S E S D, kabuuang one hundred seventy-one point five nine percent na itong mas mataas kumpara sa record ng kaparehong panahon noong twenty twenty-four. Babala ng City Health Department, ang tigdas ay lubhang nakakahawa at maring maging delikado lalo na sa mga bata. Libre nilang bakuna sa lahat ng mga health center sa isandaan at apatnapu't dalawang mga barangay, kaya't ipabakuna ng mga bata. Sa ngayon ay kasado na ang Outbreak Response Immunization Team ng S E S D para magbabahay-bahay at magbakuna sa mga bata sa buong lungsod. Itong nakalipas na buwan ng Enero ay una nang sinabi sa D Z R H News ni S E S D Chief Doctor Rolly Cruz na hindi pa maituturing na mayroong outbreak ng tigdas sa Quezon City dahil nasa magkakahiwalay na mga lugar na itatala ang nagkakaroon ng tigdas. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Bal.